Ito po, magandang gabi sa lahat. Ito po si John Henry Out sa akong Facebook account o sa akong YouTube channel naman, Apo Rocky ng Cagayan de Oro. Magandang gabi sa Divine Guardians of Yahweh. Lalo sa aking kasama ni si Divino Divino Sator. Si Oremus Divino Sator Coronados. Ating ibabahagi ngayon ay poder kapangyarihan ng susi ng mga mahika. Yan po ang ating ibabahagi. Ang susi na po yan ay ang A, I, O, B, Y, U, O, A, Ya, Hi. Yan po, tatlo pong ulit po yan. Poder at kapangyarihan at susi ng mga mahika. Kung mayroon kayong mga mahika. At ang orasyon ay matatawag din natin na mahika. So maaari din po yan gamitin sa ano, makapangpoder. Sa mag-aaral po ng karunungan, aantayin niyo lang po. Mas kabisuduhin po ninyo muna yung mga kapangyarihan, ang mga orasyon, para pag kayo po ay nagkukumbate na, igagalang kayo ng mga espiritu. Hinay-hinay lang po, aabot din tayo dyan kung paano makipagkumbate, makipagdigmaan sa mga mangkukulam na harap-harapan. Kasi iba marunong sila magdiskomunyon. Isa-isahin po natin yan sa pagtuturo. God bless po. Maniwala at magtiwala po. Ito magandang gabi ulit. Ito naman natin ibabahagi ngayon ay panira ng kapangyarihan ng kasamaan. Masisira at masisira ang kanilang kapangyarihan ng kasamaan kapag ginamit nila sa atin. Ito naman ang orasyon ay ang Ad Ralibum Masati Lukurbum Patal Datal Bamtarsas. Ayan pong orasyon ay tatlong ulit po ninyong ihip sa tubig o sa pasyente pag nagkukumbate mo na po tayo. Kanina, kailangan po talaga makabisado po natin yung galawan. Para tulad po ng online gaming, tulad ng COC, Mobile Legends, PUBG. Ganyan din ang pag-i-spiritual. Kailangan pag-aralan kung paano mo uubusin yung kalaban sa COC, kung paano mo papasukin, matristar mo ang kanilang kapangyarihan. O sa ML naman, para masira mo ang kanilang tore. Yan po at talaga ang spiritual. Kailangan po talagang pag-isipan. Mas mabuti din po makatulong sa atin yung pag-idea ay maglalaro po tayo. Parang laro lang para hindi ma-stress sa spiritual. God bless po at maniwala. Aabot din tayo dyan sa kumbate. Spiritual naman ang ating pag-uusapan. Ito po, magandang gabi po sa lahat. Ito pong salitang ito aking ibabahagi ngayon ay salita. Ito ay tinamaan ang kulog at kidlat ang kalaban, ang mga mambabarang o mangkukulam. Mabisa din ito paggamitin sa nagkukumbate.
Pag hindi naman po nagkukumbate, mayroon din pong ihip sa tubig at ipainom sa pasyente. At tatamaan, tatamaan talaga yung mangkukulam. Kasi hindi naman sa kumbate tatamaan yung mangkukulam. Ang iba, marunong sila makipagkumbate, marunong din sila mag-spiritual na ihip-ihip lang sa puyo. Ito naman ang aking ibabahagi, ang Pactum Nuam Moler Igot Hum. Tatlong ulit po niyang usalin, ihip niyo po sa tubig. Pag kayo ay nagkukumbate, pu ang huli. Huwag kaligtaan, pu po talaga ang huli. Magandang gabi sa aking kaibigan sa Divine Guardians of Yahweh, sa aming pinuno, si Oremus Divino Sator. Magandang gabi po sa lahat. Maniwala at magtiwala po. Kasi ito pong mga libro aming binahagi ay sa amin po talaga ito, no? Sa aming team sa Divine Guardians of Yahweh. So amin na pong ibinahagi kay mas kasi may basbas na po tayo sa Diyos Amang makapangyarihan. Doon po tayo at sa ating mga gabay na maaari na tayo mag-share sa ating karunungan. Kaya ingatan po ninyo ang aming binahagi sa inyo.